1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, sana lahat kayo ay okay na okay at safe ngayong araw ng Tuesday. Happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, gusto ko rin munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi, na ngayon ay meron na tayong 21,000 subscribers. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, gusto ko rin pasalamatan ang aking magandang kaibigan na si Christine Ann Perez. So, yon. So, and then, kayong lahat guys, maraming salamat. At eto nga, syempre, dahil marami akong mga bagong chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, sisiguraduhin ko, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Miss Supranational pupunta ng Pilipinas this coming November 27 to December 1. Mama Sam, anong chika mo dito? Well, ang chika ko, bongga. Welcome to the Philippines, di ba? So, ang reyna nga ng Supranational ay pupunta nga sa Pilipinas para mag-promote ng Supranational doon. At saka syempre may mga usap-usapan pa ng mga ever chenes chuba chenes. <laughs> So, yan. So, meron silang gagawing activity dyan sa Pilipinas. At nakakatuwa naman. Ito na rin ang pagkakataon na makikita nila si Tara Valencia. At saka syempre, nag-e-expect ako na sasalubungin siya ng mga Pilipino ng bonggang-bongga. <laughs> Charot. So, yun. So, nakakaloka. Anyway, so syempre, welcome natin siya para wala namang masabi ang mga Indonesian sa Pilipinas. So, sana ma-enjoy niya ang pag-stay niya sa Pilipinas. So, kung ano man mga eksena nila dyan, malalaman natin yan in the future. Di ba? And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, mainit-init na pinag-uusapan ngayon sa social media dahil ang pasabog ni Mr. Nawat, ang Miss Grand International 2025. Ang magiging host country nila ay ang Thailand. <laughs> O, di ba? Ang bongga, Thailand talaga ang magiging host country ng Miss Grand ngayong 2025. At excited to. Exciting to dahil syempre, Ay nako, syempre mas pasabog, mas bongga at mas maeksena. Ang tanong, tapatan kaya siya ng Miss Universe dahil may mga bali-balita nga na ang Miss Universe ay dito din gagawin sa Thailand. Nako, nakakaloka naman. Para naman silang ano, kailangan ba may kompetensya? Kailangan ba magpakitaan ng lakas? Dapat walang ganon. Dapat tuloy lang ang buhay, tuloy lang ang pageant. Ako mas gusto ko, mauna na muna ang Miss Grand and then follow na lang yung Miss Universe. Total, ang Miss Universe naman, hindi naman ganon kabongga yung production nila. After na lang ng Miss Grand, <laughs> di ba? So, yon. So, syempre, excited tayo dyan. At sana wag naman magtapat para hindi nakakapagod kasi syempre yung tao, saan ba talaga manonood? Mas maganda na ma-enjoy natin yung Miss Grand and then pangalawa, ma-enjoy natin ang Miss Universe. To be honest, hindi ko rin naiintindihan ano ba kailangan patunayan ng Universe? Eh, Universe nga siya. At wala din naman dapat patunayan ang Miss Grand dahil Grand nga siya, di ba? So, dapat tuloy lang ang buhay, tuloy lang ang laban. Hindi naman kailangan mag-compete sa isa't isa dahil magkaiba naman sila ng brand, <laughs> di ba? Diyos ko, nakakaloka talaga, no? Kailangan mo yung mga ganitong eksena. Anyway, ayun nga. So, nauna na naglabas ng announcement si Miss Grand at ang kanilang pageant nga ay gagawin nga dito ulit sa Bangkok, Thailand. Ako mas gusto ko dito ginagawa yung Miss Grand kasi para sa akin, mas bongga, mas nai-enjoy ko, at nakakapag-cover ako, tapos nakikita ko lahat ng kandidata. And then, ayun, swerte tayo pag dito ginagawa yung Miss Grand. Kaya parang feeling ko sana makakuha tayo ng isang bonggang kandidata talaga na alam mo yon na pwede talagang manalo dito sa Bangkok, <laughs> di ba? So, nakakaloka. So, ayun nga, sa palagay ninyo, sino bang mga kandidata na pwede natin ilaban ng Miss Grand? O, di ba? Ay nako, nakakawindang yan. Exciting yan. At ito ang sumunod na chika, speaking of Miss Grand, si Miss Chile, si Miss Universe Chile. May planong sumali sa Miss Grand ngayon taon na to. Tingin mo, Mama Sam, kakabog ba to? Well, yes, pwede, pwede siya dito sa Miss Grand, pati yung character niya. Malay mo siya ang sumunod na Miss Grand title holder, <laughs> di ba? So, yon. So, ako nakikita ko pwede naman at talagang makikita natin palaban. At kailangan din, i-prepare niya rin yung sarili niya sa Miss Grand atake. So, ayun nga, in-announce niya na nga doon sa kanyang social media account na yes, pupunta siya ng Miss Grand 2025 at siya ang ilalaban ng Chile, <laughs> o, di ba? Hindi ko alam kung magko-compete pa siya or dadaan siya sa national pageant. Pero ayun yung sabi niya, may plano siyang sumali ng Miss Grand ngayon taon na darating. Oo, di ba? Kasi 25, ayun, sa madaling salita, nakakaloka. Ayun, so exciting yan. At tingnan natin, oh, kung ano ang kahihinatnan niya dyan.
At eto, may isa pang tanong sa akin. Tingin ko daw ba si Dominican Republic ay pwedeng sumali sa Miss Grand? Oo naman, bakit naman hindi? Very grand ang dating niya at talagang maeksena at pahinadora at talagang eksenadora ang labanan. So maganda ang katawan, may body beauty. I think gusto to ni Nawat. Kaya lang, kailangan baguhin niya rin yung karakteristik niya. Kasi mahihirapan siyang manalo sa lahat ng pageant na sasalihan niya kung hindi niya babawasan yung karakter na pinapakita niya na hindi maganda. So dapat magpakita siya ng isang magandang karakteristik para lalo siyang magustuhan. Kasi in fairness naman kay Dominican Republic, kay Celine Santos, kung galawan at beauty, talagang may ilalaban naman. Kaya lang ayun lang, mahina lang siya pagdating sa attitudes. <laughs> Charot. So kailangan din talaga na medyo humble yung dating at sana yun yung talagang magawa niya, di ba? At eto nga, may usap-usapan na si Michelle Dee ay gustong yatang sumali ng Miss Grand. Totoo ba to? Parang feeling ko naman wala naman. Pero ayun nga yung mga nakikita natin sa social media na parang si Michelle Dee ay nagpaparamdam na maging Miss Grand. Kung sakasakali man totoo to, bongga yan. Pero tingin ko hindi, <laughs> di ba? Kasi parang hindi ko alam, hindi ko nakikita. Pero kung gusto niya, why not, di ba? So, bongga yan. <laughs> At tingnan natin. So, abangan natin. Hindi pa ako sure dyan. Pero ako talaga tingin ko hindi sasali yan. Mas gusto ko na rin na wag na siyang sumali kasi parang feeling ko, hindi ko alam, but depende sa kanya kung paano at kung mananalo ba siya. <laughs> Charot. So, ayoko kasing sabihin na sige sumali siya pagkatapos mamaya biglang pag natalo galit tayong lahat. So mas maganda na yung hindi. Tama na sa akin yung ang title niya ay Miss World at Miss Universe Philippines. Miss Grand, wag na. Tama na. But feeling ko naman hindi. Finalo lang niya. <laughs> Di ba? So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Miss Nigeria at saka kay Miss Universe Philippines dito sa Miss Universe na pareha silang nakuha Oceana Continental Beauty. Prototype Beauty. <laughs> So, yan ang masasabi ko. Kasi di ba, parang pareha silang Black Beauty, pareha sila ng prototype na yung alam mo yon yung peg nila halos parehas. Pero alam mo sa totoo lang, para sa akin, mas maganda pala si Chelsea Manalo talaga kaysa kay Miss Nigeria. Kasi kahapon, doon nga nung isang araw, yung tinitignan ko yung ano nila, yung parang sashing ceremony nila, yung announcement.
Actually, talagang mas lutang yung ganda ni Chelsea. Kasi yung ganda ni Chelsea, merong tinatawag na charm. Parang ito din lang yung unang pagkakataon na nakita ko silang magkasama, di ba? Eh, hindi ko alam kung meron na silang moment, pero sana maging close sila sa isa't isa, di ba? Kasi para silang magkapatid, para silang ano, kambal. <laughs> Charot, so yun. Yung isa Barbie-Barbihan na pinilit. <laughs> At ito namang si Chelsea Manalo, talagang charm talaga yung beauty niya. Hubaran mo to ng makeup, talagang maganda siya. Eh, ito kasi si Miss Nigeria, pag hinubadan mo ng makeup, iba na. <laughs> Charot, so yan. Hindi na siya nagiging Barbie, nagiging Annabelle na siya. Charot, so yan. Anyway, mas gusto ko yung beauty talaga ni Chelsea Manalo. Promise, ang ganda. Pag walang makeup, lalo siyang nagiging charm. In fairness sa kanya, di ba? At, oy, abangan natin yan. Malay mo, di ba? So, yan. Maging close sila sa isa't isa. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo? Philippines and Continental Queens of Asia sa Supranational at saka dito sa Universe. Eh di bongga, yes. Pareha silang under ni Mama J. <laughs> So, ang galing ni Mama J mag-produce ng Continental of Asia Beauty. Ganun lang yun. <laughs> So, yun. So, nakakatuwa kasi syempre hindi man tayo pinalad sa Supranational na makarating sa top 5. Tayo din dito sa Universe. Kumbaga parang kung iisipin mo, isang kapalaran nila eh. Hanggang top ano lang, di ba? Pero masaya kasi nandoon sa part na, alam mo yon, at the end of the story, may nauwi silang title. At para tawagin silang Supranational of Asia at saka Miss Universe Asia, ang bongga nun, <laughs> di ba? Diyos ko, parang, alam mo yon, ang ganda lang ng eksena, ang ganda ng title. So, parang satisfied at the end of the story and happy doon sa na-achieve nila, di ba? So, yun lang yung akin at natutuwa ako kasi yung mga ganitong bagay ay naibibigay sa atin ng bonggang-bongga, di ba? Diyos ko, congratulations naman sa atin sa mga award natin nakuha. And then, binigay nga kay Chelsea Manalo ang titulong Continental Beauty Miss Universe Asia title. Mama Sam, tingin mo kung paborito ba talaga si Chelsea Manalo? To be honest, yes. Obviously. <laughs> Di ba? Obvious ba? Ayon. Kasi, kung Titignan mo, lagi talaga siya napapatingin kay Chelsea Manalo at parang feeling ko naman sincere naman yung ipinapakita ni Khun Ann kay Chelsea. Dahil kung paborito niya talaga, kung hindi niya paborito si Chelsea, bakit niya pipiliin para dyan? Pwede naman siya mag-choice ng iba. Pwede naman niya ilagay si Oppo, di ba? Kasi si Oppo naka third runner-up at ayun ngayon nirereklamo nga nun lahat na sinasabi nila na si Oppo daw ay dapat talaga nasa posisyon na yon. O, di ba? Kasi nga, she's third runner-up. At kino-question nila yan. O. But ako, wala namang makakahadlang dahil ito yung gusto ni Khun Ann. So, malinaw sa akin na paborito ni Khun Ann itong si Chelsea Manalo. At sobrang winner yan, <laughs> di ba? Kung iisipin mo, sobrang winner niyan para sa atin kasi para piliin ka ni Khun Ann at magustuhan ka ni Khun Ann, eh kulang na lang koronahan ka niya ng Miss Universe. So, natutuwa ako dyan sa part na yan. At totoo, nakikita ko na talagang sobrang gusto niya, hinalikan pa nga niya. Siguro dahil nagagandahan siya, dahil nakita niya yung charm, tapos nakita niya na quality talaga itong si Chelsea Manalo more than kay Thailand. Kaya parang feeling niya, ay, mas deserve neto ang titulong Universe Asia. Di ba? So, yun. So, ayun yung pinuputok ng butchi nila. <laughs> Di ba? Yung mga fans ni Oppo. Mga fans lang naman ni Oppo, pero si Oppo Denma. Pero syempre, deep inside, charot. So, hindi naman sila close ni Philippines. <laughs> Medyo umiwas nga siya kay Philippines eh. But, nandoon ako sa part na ang ganda. Oo, so nakakatuwa. So dito, napatunayan ko na hindi talaga bias si Khun Ann. Dahil kung bias si Khun Ann, syempre, pipiliin niya na yung sariling kanya. At doon, may natuwa ako doon sa eksena ni Khun Ann. At ngayon, unti-unti, mas naniniwala ako na yes, doon sila sa fair na laban. And then, may mga choices sila. Kasi kung alam nyo, sa totoo lang, kung talagang unfair sila, pwede naman nila ilagay dyan yung mga favorite nila eh. O tapos, kahit sabihin mo pa na, o sige, gusto ko tong mga girls na to, eh di sana sila na yung nag-top 5. O yung hindi nga sila naka-top 5, pero sila pa rin ang nasunod kasi, sige, bigyan natin ng panibagong award para mas quality yung dating ng top 5. O, di ba? So, ibig sabihin lang neto, pinamukha ni Khun Ann sa mga judges na nakuha nila na hindi marunong pumili ng totoong dapat ilagay sa top 5, <laughs> diba? Diyos ko, naloka ako dyan kasi para sa kanila, ito yung mga gusto ko, ito yung mga hinahanap ko, gusto ko to, gusto ko to, gusto ko si Peru, gusto ko si Philippines, gusto ko si Finland, yung mga ganyan. At saka si Nigeria, sila yung gusto kong top 5. So, gumawa siya ng eksena na masunod yung gusto niya. At ayun, so pinili niya nga yung mga favorite niya. <laughs> Charot! Di ba? So, nakakatuwa kung iisipin mo. <laughs> Kasi, hindi to nakarating doon sa dulo ng competition. Ayan yung sinasabi ni Mr. Nawat. Mas maganda talaga yung mismong organization na ang pumipili talaga. Kasi kung hindi mo alam yung quality ng mga girls na to, hindi mo siya mapapakinabangan ng bonggang-bongga. Magkakaroon kayo ng conflict problema. Pero kasi kapag alam mo yung quality ng kandidata at naobserbahan mo yan at nakita mo na talagang best yung quality niyan, eh, sila talaga yung malalagay mo dyan. Di ba? So, yun. Kaya naiintindihan ko si Khun Ann. Dahil gusto niya talaga itong si Chelsea, itong si Nigeria, at itong si Peru na makarating sa top 5 talaga, si Finland. Pero tingnan mo naman, quality naman talaga, di ba? So, yon. Kaya naniniwala ako na ginawa niya yan dahil yun yung gusto niyang masunod na top 5. At lalong nagkaroon ng magandang quality yung top 5 ng Miss Universe, di ba? Kasi kung hindi, eh, parang pangit nga naman, <laughs> charot. So, yan. Pangit kasi napili ng mga judges eh. Kaya si Khun Ann na yung nag-arrange na, oh, ito, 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 lagyan natin ng mga continental queens yan para mas bongga. Tapos ayun, papicture sila. Oo nga naman, kung ikaw yung nakarating doon sa runners-up, magiging bitter ka <laughs> talaga sa sitwasyon na to. Tapos sila kasama sa trip, ikaw wala. <laughs> Charot! So yun, kaya naiintindihan ko ang paghihimutok ng mga fans ni Oppo. So yun, nakakaloka. Anyway, okay lang yan. Ang importante, third runner-up kayo. Ang importante, third runner-up kayo ngayon dito sa Miss Universe. Diba? So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon, so syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para mas updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.